Dito pala sa larong ito guys, nakapag-Helcurt na naman tayo ulit mga par. Sa larong ito pala guys, luging-lugi kami dito. Picking pa lang, wala na. Parang nawalan na talaga ako ng pag-asa dito eh. Akalain mo ba namang wala kaming roam dito? Dalawa yung mage namin dito banda. Hindi kasi nag-adjust yung mga kampi ko. Ang malala pa dun, sobrang kunat ng mga kalaban namin. May Gatot na, may Carmilla pa. Pero kahit papano, makakapalag naman yung Yu Zhong namin. Dito banda guys, mag-back na sana ako kaso yung Yu Zhong nag-SS na tsaka pumasok. Sayang din kasi yung effort niya kung hindi namin mapitas to, kaya napitas ko dito banda. Tapos dito guys, tapos, tapos guys, tapos. Tapos dito guys, kunin ko sana yung turtle, ang kaso lang namatay ako. Tapos doon na nagtatapos. Sa part na to guys, nakuha na ni Fanny yung blue buff ko. And then, nagbalak siyang patayin yung Lunox namin. And then, pinatay ko na lang din siya. Pinatay niya kasi yung Lunox namin eh. Dito banda guys, hinamol yung maliit naming mage dito. Kaso hindi pa ako pwedeng magrespo. Kaya nung nakahanap ako ng tiyempo, kaya yun, napatay ko yung Eudora. Tapos umalis na ako. Pag pinalagan ko kasi yung Carmilla, ang sakit nun. Tapos ang kunat pa. Sa part na to guys, gustong patayin ni Claude yung dragon namin. Ang kaso lang namatay siya. Tapos nasunod yung Gatot nila. Tapos umalis na ako dito kasi medyo masakit na yung Fanny. Tapos medyo makunat yung Carmilla. Habang nagbo-blue buff ako dito guys, kinukulit ako ng Carmilla. Tapos namatay si Lylia. Akala ko makakatakas ako dito. Ang kaso lang dumating yung Eudora. Kaya yun, bulagta ako dito. Pagkabuhay ko dito guys, inaabangan ko agad yung Eudora. Tapos nagpakita siya. Akala niya mapapatay niya ako. Di niya alam na meron na akong rose gold. Pagkatapos nito guys, puntahan ko sana yung blue buff ng kalaban. Tapos bigla ko nakita si Fanny kaya nakapag 1v1 ako dito. Ang kaso lang, nagwagi ako dito. Huy, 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 sana all. Habang kinukuha ko yung buff ni Fanny dito, biglang sumulpot yung Fanny. Tapos ang akala niya kaya niya ako, kaya yun, namatay siya dito. Sa part na to guys, nakuha pala ng mga kalaban yung Lord. Kaya inuna muna namin yung Lord, tapos pumunta na kami dito sa bandang mid habang patay yung tatlo nila. Tapos nilaktori ko na para matapos na. Kaya yun, natapos yung laban. Dito na lang pala nagtatapos ang video na to guys. Kung nagustuhan nyo yung video na to guys, pa-like and share and follow na lang mga pre.